Magandang araw mga bata, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang pagkilala sa sarili. Para sa ating kasanayang pampagkatuto, nasasabi ang batayang impormasyon tungkol sa sarili: pangalan, magulang, kaarawan, edad, tirahan, paaralan, iba pang pagkakakilanlan at mga katangian bilang Pilipino. Para naman sa ating layunin, sa pagtatapos ng ating aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang nakapag-iisa-isa ng mga katangian ng pagkamamamayang Pilipino. Nabibigyang halaga ang sariling pagkakakilanlan bilang isang Pilipino. Natutukoy ang mga kaugalian at katangian ng isang mabuting Pilipino. Mayroon akong mga larawan. Kilalanin ang mga nasa larawan. Banggitin ang mga pangalan ng mga nasa larawan. Tukuyin kung sino ang Pilipino at kung sino ang dayuhan. Ang araling ito ay tungkol sa iyo. Makikilala mo rito ang iyong sarili. Matutukoy mo rin ang iyong mga katangian. Halina at ating simulan. Narito ang mga impormasyong dapat mong sabihin. Isa. Pangalan. Bawat bata ay may pangalan. Maaaring tawagin ka sa iyong pangalan o sa iyong palayaw. Dalawa. Magulang. Sila ay ang iyong tatay at nanay na nag-aalaga sa iyo. Kailangang alam mo ang kompleto nilang pangalan. Tatlo. Kaarawan. Dapat alam mo ang araw, buwan, at taon kung kailan ka isinilang. Ang petsang ito ay ang ipinagdiriwang taon-taon bilang iyong kaarawan. Apat. Edad. Tumutukoy ito kung ilang taong gulang ka na mula nang isilang ka. Lima. Tirahan. Ito ay ang lugar kung saan naruroon ang iyong bahay. Karaniwang binubuo ang lokasyon ng tirahan ng bilang, saka ng pangalan ng kalye, barangay, at bayan o lungsod. Anim. Paaralan. Ito ay ang lugar kung saan ka nag-aaral at natututo ng maraming bagay. Pito. Iba pang katangian. Ito ay ang katangian o paglalarawan tungkol sa iyo. Gaya ito ng kulay ng balat, haba ng buhok, tangkad, at iba pa.
Sertipiko ng kapanganakan. Ito ay naglalaman ng mga impormasyon tungkol sa iyong pagsilang. Makikita rito ang iyong pangalan, mga magulang, kaarawan, at lugar ng kapanganakan. Ito ay opisyal na rehistro o katibayan na kinikilala sa paaralan at pamahalaan. Sa pagpapakilala sa sarili, narito ang ilang gabay na maaari mong sundin. Dapat alam o kabisado mo ang mga batayang impormasyon patungkol sa iyo. Mahalagang mabanggit ang edad at kaarawan mo. Maaari mo ring banggitin ang pangalan ng iyong mga magulang. Mahalaga rin na alam mo kung saan ang iyong tirahan at maging ang iyong paaralan. Pisikal na katangian ng batang Pilipino. Ang katangiang pisikal ay naglalarawan sa panlabas na anyo ng isang tao. Ngunit ano kaya ang katangian ng isang karaniwang Pilipino? Ang karaniwang Pilipino ay may katamtamang laki o taas. Ang balat ay kulay kayumanggi. Ang buhok ay karaniwang tuwid at itim. Ang mga mata ay medyo singkit at kulay itim. Ang ilong ay hindi gaanong matangos. Natatanging kaasalan ng batang Pilipino. Magalang. Ang paggamit ng po at opo sa pananalita at ang pagmamano sa nakatatanda. Masunurin. Sa pagsunod, dapat ay masayang ginagawa ang iniuutos at hindi dinadabugan. Matapat. Ito ay ang pagsasabi ng katotohanan at pagiging mapagkakatiwalaan sa lahat ng pagkakataon. Matulungin. Ito ay ang pagtulong sa mga taong nangangailangan na hindi naghihintay ng kapalit. Maaalahanan. Ito ay ang pagpapakita ng malasakit sa kapwa at pagsaalang-alang sa damdamin ng iba. Mapagbigay. Ito ay ang pagbabahagi sa iba. Mapagmahal sa may lalang. Ang batang mapagmahal sa may lalang ay umiiwas gumawa ng masasamang gawain. Iniisip niya palagi ang makabubuti sa kanyang kapwa. Mga kakayahan ng batang Pilipino. Ang bawat bata ay may kani-kanyang kakayahan. Ito ay ipinagkaloob ng may lalang. Sa pamamagitan ng laging paggamit ng mga kakayahan, mapagyayaman at mapauunlad ito. Anuman ang talento mo, maiging paunlarin at gamitin ito sa wastong paraan para sa sarili at para sa komunidad. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig. Nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment and subscribe na para sa mas marami pang educational content.